So ayun mga kuys, so welcome back again dito sa ating YouTube channel. So ako po ulit, si Kuya Jess Moto. So, may panibago na naman tayong tutorial about sa TMX 125. So ngayon mga kuys, may nababasa ako mga comment, tatanong sa akin. So ngayon is gagawa ko siya ng video. So para saan nga ba itong wire na ito, yung nakakabit sa may clutch? So ngayon paliwanag ko sa inyo kung anong purpose niyan. So bago tayo magsimula, syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe and hit nyo notification bell para pag tayo nag-upload is kayo is updated. So much better, hit nyo yung bell pag tayo mag-subscribe. So let's go! Atin na ipaliwanag kung paano ito gumagana. So ayun mga kuys, ito nga pala is kung tawagin natin is yung kanyang clutch switch. So ang purpose niyan is kapag tayo ay nagsusi ng motor, so tayo is naka-neutral, so neutral mode. So nagkakameron po ng supply ng ground yung ating starter relay. So andito po yung ating starter relay sa may battery side. Tanggalin natin yung cover ng motor ni Kuya Jess na napakadumi. So sa mga bashers, pasensya na, medyo madumi yung motor ni Kuya Jess. Huwag nyo na pansinin. Ang mahalaga yung knowledge na makukuha nyo sa video. So yun mga kuys, mapapansin nyo, meron dito dalawang wire. So sa kanyang starter relay. Ito. So meron siyang ayaw siya mag-focus. Yan. Meron ditong wire. Makikita nyo, meron siyang yellow na may red. Ito. So yan po yung supply ng ating positive. So pag nag-push button tayo, magbibigay siya ng supply dito. Positive yan. So positive trigger. Parang sa relay din, yung sa mga 4 pins na relay. And then, yun namang pagsusi pa lang natin, meron na agad siyang ground dito sa green-red. So yan po yung nakatap sa ating neutral wire. So yan po yung kulay ng ating neutral wire, green-red. So ibig sabihin, meron na siyang ground agad. And then pag nagsusi, magbibigay siya ng positive. So pag nag-push button tayo, magdidikit yung dalawa dito sa relay natin. Ito. Yan dalawang to. Ayan, ito, tsaka ito. Galing sa positive yan ng ating battery. And then yung isa, magbibigay siya ng supply kay starter motor para siya ay umikot. So, yeah, parang ganon.
So pag narinig nyo, pag nagpo-push button tayo, lumalagitik yung ating starter relay. Yon, parang ganun. So once na tayo is, patayin natin ulit. So once naman tayo is nagkambyo. So nagkambyo tayo. Primera. So yun mga koys, pag tayo nagkambyo, so mawawala na po yung supply ng ating ground dito sa ating green na may red papuntang starter relay. So yung ground trigger mawawala. So mapapansin nyo, pag naka-primera tayo, yung push button hindi po siya gagana. Ayan, hindi siya gumagana. So dito na po papasok yung ating topic, yung ating clutch switch. So ito po yun, yung may dalawang wire na nakakabit po sa ating clutch. Ito po siya mga koys. So ito mga koys, yung ating clutch switch. Diyan na po siya papasok. Pag nag-clutch po tayo, yung naputol po na ground, napapunta po dun sa ating starter relay, susuplayan niya. So yung isang wire dito, galing po yan sa wire ng ating neutral indicator. So yun po yung ground ng ating bumbilya sa neutral. So kukuha siya ng ground, magbibigay siya dun kay starter relay. And then, for safety din yan. So pag hindi kayo nag-clutch, hindi gagana yung starter. So ano pong masama kapag po tayo hindi nag-clutch pero gumagana pa rin yung starter natin? So ibig sabihin po, kakadyot yung motor. So bakit ganoon? Gumagana po yung ating starter kahit nakakambyo. Ibig sabihin, shorted po yung ating switch or lagi po siya magkadikit. So dapat po yan, pag nag-clutch tayo, at saka lang po gagana yung ating starter. So pag po nangyari yung ganon, pwede nyo siyang galaw-galawin or linisin nyo po yung ating switch. So dito po sa loob yan. Pwede nyo pong kalasin yan, ano? So kung mapapansin nyo, hindi na po gagana ating push button yan. And then, magka-clutch tayo. Tapos, try natin pa-startin yung ating motor. So ito naman, yung clutch switch ko, medyo nagloloko na. So try natin kung gagana siya, no? So kailangan nyo lang galaw-galawin yan para gumana, no? Okay, try natin. So yun mga koys, try natin. Susi tayo. So nakakambyo po yung ating motor. Naka first gear. So hindi gagana yung push button. So tayo magka-clutch. So clutch tayo. Bigay yung clutch lever. Push button tayo. Yun. At saka lang po siya gumana.
So bakit po kailangan pa siyang i-clutch para gumana? So yun po yung pinaka for safety niya. Naka free wheel po yung ating motor. Hindi po siya aabante or hindi siya kakadyot. So tanong, kung bakit pag nag-clutch tayo nang naka-primera, so may mga magko-comment. So bakit hindi umiilaw yung neutral kapag nag-clutch tayo? Kung doon kumukuha ng supply ng ground. Kung nagdidikit yung dalawang to, galing sa ground, pero hindi umiilaw yung kanyang neutral. So ito po yung dahilan niyan. Meron po tayong diode. So ito. Yan pong diode na yan, nasa sa may ilalim po ng tangke para sa mga naka-TMX, ito. Yung square na to. Nasa harness po yan. So ang purpose po niyan is one way lang po ng flow ng ating current. So pag nag-clutch po tayo, pag nagdikit na yung ating clutch switch, bibigyan niya lang po ng supply yung ground ng starter relay. So doon po papuntang neutral, hindi siya magbibigay kasi dumaan po siya sa diode. One way lang po yon pag diode. Yan naman, alam niyo naman po ang purpose ng diode. Once na pumasok, hindi na po siya babalik palabas. Yung pag once na lumabas, hindi na siya babalik papasok. So yun lang mga kuys. Hanggang dito na lang. So sana meron kayo natutunan. So don't forget to subscribe and hit the notification bell. At mga kuys, nga pala, sa mga hindi pa nakapollow sa ating Facebook page, please po, <laughs> papollow po ng ating Facebook page. I-upload ko rin po ito sa ating Facebook page. Yan lang, peace out.